Ayun guys, lumalakas na naman ang ulan. Malakas nga na naman ang ulan dito sa amin, oh. Tsaka sobrang dilim ng langit. Ayun, ang mga pasneya. Naingganyo maligo. Ay, pagagalitan kayo dyan ni Mama. Baba na, baba. Nanggugulo siya. Giniginaw to kaya ganyan. <laughs> Ah, di ba? Ang kulit. Gian! Ano ba yan? Doon ka na kasi kay Angel, aray ko. Bakit? Ang kulit ng pusang to. Oh, di ba? Jel, tawagin mo nga to, Jel. Ang gulo eh. Mag-edit ako. <laughs> Mag-edit ako ng video dapat. Mag-voice over ako kasi yan. Hmm, di ba? Ang gulo? Pag, pag nag-ano ko, ayan, nag, naglilig-galig din siya. Kanina nag-voice over na ako. Naglilig-galig siya. Ang galing. <laughs> Kulit na pusang to. Minsan nakakapika. Hmm, di ba? Talagang ayaw niya umalis. Alam niya kasi pinaalis siya. O, di ba? Ang kulit. Julian, ano ba yan? What's your problem ba, ha? Ang sakit ng kuko mo, mo ibaon. <laughs> What's your problem? Hmm? What do you want? Gusto lang ganito, no? Yung maulan yung panahon, tapos, ayan, nakaupo ka lang, chill-chill, tapos may pagkain ka. Pero ngayon wala tayong pagkain, kaya ayan, dumaldal na lang tayo dito sa video. <laughs> Wala tayong mai-content na maayos. Hindi ko rin alam kasi kung paano, kung ano ba mga i-content ko. Basta yung alam ko lang is mga ganap ko sa buhay, makaimehan ko, mga ganyan. O, diba? Halos may na-i-content kahit papano. O, diba? Yan ang kanilang mga ginagawa, ang mga person. Nagpapahinga yung mga yan. Aray ko. <laughs> Vlog ako dito.
Kain na.
Oh, ay, ayoko na. Walang ulam eh. Nilalagyan mo yan ng masarap na ulam, go. Magsasaing pala siya. Oh, wow. Lambot ng katawan. Sana all. Giling, igiling, giling, igiling, giling. <laughs> Igiling, giling hanggang mabali ang buto. Char. Ang kanilang mga pinaggagawa. Si Sasam, pinagtitripan yung mga pusa. Ito naman, sumasayaw. Ako ito, tamang upo-upo lang. O, diba? Yan ang mga gawain ngayon dahil maulan ng panahon. Masarap sana kung lumalasang tayo ng sopas eh, no? <laughs> Joke. Wala tayong pang sopas ngayon. Tag-ulan lang pero wala tayong tagpera. <laughs>